Mababang presyo dahil sa oversupply ng gulay. Ito ang isa sa mga problemang kinakaharap ngayon ng mga magsasaka sa Benguet. Ang ilan sa kanila halos wala nang kita. Ang iba, tinatapon na lamang ang kanilang ani at may ilan na rin na ginagawa na lamang itong pataba para sa susunod na pagtatanim. Maliban sa solusyong cold storage, pagpoproseso sa mga gulay ang isa sa mga nakikitang sagot ng Department of Science and Technology Cordillera sa problemang ito.
So we are already mapping by coming up first with our baseline data. Hindi lang food ang tinatarget. It could be for green manuring. Paano yun i-process? Although we know that cabbage is not a nitrogen-rich source para maging fertilizer, but yun ang isa na patutunguhan ng track. It's on green manuring, probably by adding other protein-rich plants available in CAR. And the other one is on sa feed naman na track. Feed specifically for native pigs and native chicken.
Noong daw taong 2023, 50 proyekto ang kanilang isinulong para makatulong sa iba't ibang sektor. Ang food processing project ang isa sa nanguna pagdating sa magandang resulta.
This is the observation throughout the implementation of our setup. Food processing sector talaga ang namamayagpag. And the rest, we can see here metals in engineering, agriculture.
Samantala, patuloy naman nilang tinututukan ang posibleng epekto ng El Niño sa sektor ng agrikultura.
Yung BAPC, di ba, meron silang ano, malaking building yan. And there are, what do you call this, the downspouts. So, parang kinokolekta noon, nagbutas sila doon sa malapit sa BAPTC para doon ilalagay lahat yung mga from the rainwater.
Rainwater.
Oh, rainwater. So, parang ground recharging yun. And so, during the summertime or during the na mid months na walang tubig, this will be pumped out to address yung sa pagdilig ng mga halaman doon sa surrounding area.
To harvest water from the rains. And then, doon sa i-put up nila na facility, the water will be collected underground. So, during time na ito na mababa na yung water supply natin, that could be pumped up for use ng community. So, yun yung pilot dito sa Trinidad and Baguio City.
Asahang matatapos daw ngayong taon ang proyektong ito para sa mga magsasaka. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.